Ang Crazy Slot ni Kite ay isa sa mga pinaka nakakamanghang abilidad sa Hunterxhunter, lalo na ang Crazy Slot number 3 na pinaniniwalaang may mahalagang papel sa kanyang reincarnation bilang isang babaeng Chimera Ant. Bagamat hindi lubos na ipinaliwanag sa serye kung paano gumagana ang Crazy Slot number 3, may ilang teorya tungkol dito. Ang isang teorya ay maaaring nauugnay ito sa kakayahan ng muling pagkabuhay, halos katulad ng isang respawn button na gumagana pagkatapos ng kamatayan. Isa pang idea ay maaaring may kinalaman ito sa paglipat ng kaluluwa o kamalayan sa ibang katawan na umaayon sa kung paano minsan nananatili ang Nen matapos ang kamatayan o mas kilala bilang postmortem Nen. Halos kagaya ito ng ability ng Nen Beast ni Camila, isa sa Kakin Prince, na matapos mamatay ang isang malaking pusa ay lilitaw sa likod ng pumaslang. Pipigain siya nito hanggang sa makuha ang life force. Ang buntot ng pusa ay liliwanag at magkakaroon ito ng kakaibang likido sa loob. Ipapainom ang tila likidong life force kay Camila. Gagaling ang mga sugat nito at ibabalik ang buhay niya. Sa kaso ni Kite, ang kanyang kaluluwa ay lumipat sa isang hindi pa develop na sanggol. Ayon kay Ging, may slot si Kite na ginagamit niya kapag ayaw niyang mamatay, kaya't posibleng ito ang dahilan kung bakit siya nabuhay muli. Kung ang slot na number 3 ay talagang nagbibigay ng pangalawang buhay, ito ay isa sa mga pinakamahalagang trump card sa serye. Bakit naging Chimera Ant si Kite at nagmay-ari ng katawan ng babaeng may pulang buhok na pinaslang ni Koala? Posible nga bang lumipat ang kaluluwa ng isang tao sa ibang katauhan? At yan ang aalamin natin sa video na ito mga ka-hunter. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-like at i-follow ang ating new FB page na Mr. Salaysay. Dito sa ating bagong page na ako mag-a-upload ng bagong videos patungkol sa karakter ng Hunterxhunter at sa tumatakbong kwento ng Dark Continent Arc. Kaya't siguraduhin nakapalo ka para una ka sa mga ganitong klaseng videos. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter. Alam natin sa mundo ng Hunterxhunter, ang abilidad ng phagogenesis ay ang kakayahang magparami ng sarili sa pamamagitan ng pagkonsumo ng iba pang mga organismo. Kapag ang isang organismo ay nakonsumo, ang susunod na supling ng phagogenetic na nilalang ay maglalaman ng mga genes ng mga nakonsumong organismo. Natatanging abilidad ito ng Chimera Ant Queen. Ngunit sa kaso ni Kite ay iba sa lahat ng mga naging supling ng reyna dahil hindi nito kinain ang kahit anumang parte ng bahagi ng katawan ni Kite, dahilan para maging imposible talaga itong ipanganak muli bilang isang Chimera Ant. Ngunit dahil sa kagustuhan ni Kite na mabuhay muli at sa tulong ng kanyang abilidad na Crazy Slot, nagawang pumasok ng kaluluwa nito sa katawan ng batang babae na may pulang buhok Na kalaunan ay kinain ng reyna upang maging isang supling at bagong Chimera Ant, at siya ang premature na sanggol na nakuha ni Colt sa wasak na tiyan ng reyna. Nawasak ito dahil sa puwersahang paglabas ni Meruem sa tiyan ng kanyang ina. Technically, halos kambal itong si Meruem at Kite. Marahil ay tatanungin ninyo mga ka-hunter kung saan nagpunta ang kaluluwa ng batang babae na may pulang buhok at bakit wala na ito sa kanyang katawan at hindi na bumalik ang alaala nito matapos makain ng reyna. Dahil ito sa panalangin ni Koala. At para masagot ng malinaw ang katanungang ito, balikan natin ang mga pahayag ni Koala kay Kite mismo. Bago niya paslangin ang batang babae na may pulang buhok, binanggit ni Koala na bago siya maging isang Chimera Ant, siya ay naging isang hitman at natuklasan niya sa kanyang sarili na ginagawa pa din niya ang mga karahasan na ginagawa niya noong tao pa siya. Sa paniniwalang ang kaluluwa ng batang babae na may pulang buhok ay mananatili sa kanyang katawan sa parehong cycle kung siya ay mamamatay sa sakit, binaril siya ni Koala na umaasang mapalaya siya. Siya ay nanalangin na sana ay makatakas ang kaluluwa ng batang babae. Sinabi niya na iilan lamang sa daan-daang tao na kinakain ng Chimera Ant Queen ang nagpapanatili ng kanilang mga alaala. Kaya karamihan sa kanilang mga kaluluwa ay maaaring nakatakas nang wala ang kanyang tulong. Dahil halos kamukha ni Kite ang babaeng may pulang buhok, naniniwala siya na maaaring napalaya ang kaluluwa nito. Idinagdag niya na walang Chimera Ant ang nag-claim na pinatay niya. Kaya ang mga kaluluwa ng lahat ng kanyang mga biktima ay malamang na nakalaya mula sa pag-ikot. Ang ibig lang sabihin dito ni Koala mga ka-hunter, kapag ang mga taong kakainin ng reyna ay hindi nakatanggap ng paghihirap at sakit bago pa tuluyang mamatay, ang kaluluwa nila ay makakalaya. Hindi na babalik ang alaala ng mga ito at ganun nga ang nangyari sa batang babae na may pulang buhok. Napalaya ito ni Koala at dahil ang katawan ng batang babae ang pinasukan ng kaluluwa ni Kite na siyang kinain ng reyna, si Kite ay nabuhay muli bilang isang kimerang langgam sa katawan ng batang babae. Ang pag-alis ng kaluluwa ni Kite sa kanyang katawan ay sinusuportahan ng mga pahayag ng nilalang na tumapos mismo sa buhay niya na walang iba kundi si Neferpitou. Sinabi niya kay Gon na wala nang pag-asang buhayin niya si Kite dahil katawan na lang niya ang narito. Wala na ang kaluluwa niya. Malinaw na umalis nga ang kaluluwa ni Kite sa kanyang katawan at lumipat sa ibang katawan. Sinusuportahan din ng mga pahayag ni Ging Freecss na kanyang master at nagturo ng abilidad ni Kite na Crazy Slot. Sinabi niyang may isang numerong lalabas sa abilidad ni Kite kung siya ay desperadong ayaw mamatay at lumabas nga ang numerong 3. Ito ay isang maze o wand.
Karaniwan sa mga sandatang lumalabas sa Crazy Slot ay ang mga sandatang pang-atake, ngunit iba ang sandatang pangatlo. Ito ay hindi lamang pang-atake. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa gumagamit nito upang makaligtas sa labanan. Maaaring makapag-conjure si Kite ng isang mahikang makakapagligtas sa kanya upang mabuhay muli. Hindi na bago sa may akda ng Hunterxhunter na si Yoshihiro Togashi ang idea ng paglipat ng kaluluwa sa ibang katauhan at isilang muli. Nauna na niyang ginawa ang ideyang ito sa isa pang naunang manga series na Yu Yu Hakusho o Ghost Fighter dito sa atin sa Pilipinas. Si Kurama o Dennis na may silver na buhok na isang taong lobo sa mundo ng halimaw, matapos siyang masugatan sa paghabol, inilagay niya ang kanyang kaluluwa sa bagong silang na sanggol na si Minamino. Katulad din ni Kite, si Dennis ay may silver na buhok noon sa una niyang katauhan at ang dalawa ay parehas na naging pula ang buhok matapos ipanganak muli. At yan na muna ang kwentuhan natin sa ngayon mga ka-hunter. Maraming pagtatalakay pa ang dapat ninyong abangan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.